Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ruel Bulalake. Shoutout kay Jay Dagohoy.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Medyo luma na ang Shangguan Qinghai, pero ibig sabihin ay matagal na siyang nakikipagtulungan sa sikat na tindahan. Siyempre, nangangahulugan din ito na maaaring may alam ang Shangguan Qinghai tungkol dito. Tumango si Shangguan Qinghai, ang mga bagay sa mga sikat na tindahan ay napakalalim na nakatago, kahit na ang mga taong may napakagandang relasyon sa kanila ay maaaring hindi alam ang maraming bagay. Ganon na lang Joyong, yung tatay niya ang kapareho kong nagtatrabaho sa mga sikat na tindahan na kabatch ko, tsaka kumpara sa akin, mas matatag siyang nakipagtulungan, kahit nasa panganib ang mga sikat na tindahan, pinili pa rin niyang magtrabaho sa kanila, makipagtulungan. So, natural, pinahahalagahan din siya ng mga sikat na tindahan, in some cases, pinipili pa nga sa kanila itong gwardya ng tindahan. However, even people who are so trusted actually don't know much about famous stores. The confidentiality of famous stores is really good, siguro sila mismo alam na alam na Villa lang ang totoong identity nila, so the outside world knows about it. Kung kakaunti ang tao, natural na mas magiging maganda ang privacy ng villa nila. Medyo nadismaya si Shangguan Qingyan, tatay, ayon sa iyo, wala kang alam tungkol sa dugo. Kung matutulungan ang Han Sanchen, syempre handang tumulong ang Shangguan Qingyan, lalo na't sinabi rin ng kabilang partido na ang dugo ay maaaring gamitin upang makaakit ng firepower, kaya iniisip ni Shangguan Qingyan na ito ay isang napakahusay na paraan, isa. Pero ang pag-asang kanina lang ay napawi, paanong hindi siya mabibigo? Talagang hindi ko makuha ang mga lihim ng anumang sikat na tindahan mula sa mga normal na channel, kaya hindi ko alam ang mga detalye. Gayunpaman, mayroon akong opinyon na ibibigay, iyon ay ilang kakaibang balita na narinig ko ilang dekada na ang nakalipas. Totoo naman na ganyan magsalita ang mga matatanda, talata pagkatapos ng talata, kung hindi mo papansinin, maaari kang matakot sa kamatayan.
Matapos kang bigyan ng sapat na kawalan ng pag-asa, oy, pagkatapos ng biglaang pangyayari, binigyan ka niya ng bagong pag-asa. Sinubukan ni Chi Meng ang kanyang makakaya upang pigilan ang kanyang init ng ulo at nagtanong, anong uri ng mga kakaibang balita, matanda sir, mangyaring sabihin sa akin. I don't know if this news is true or not. I just heard it from people chatting, these people are the builders of famous stores in the early years, sila ang may pananagutan sa pagpapatayo ng villa at lahat ng pasilidad ng villa para sa sikat na tindahan. Mamaya, pagkatapos makumplito ang villa, sila ang may pananagutan sa pagpapanatili, pagkukumpuni at pagpapaganda ng mga gusali ng villa. Sabi nila may secret passage mga labing isang milya sa hilaga ng tindahang ito, noong una itong itayo, sobrang nalilito din sila kung para saan ang secret passage, kaya napag-usapan nila ang bagay na ito. Let me explain first, hindi ako sigurado kung ang mga ito ay may kaugnayan sa dagat ng dugo. Old sir, paki-explain. Tumango si Shangguan Qinghai. Sinabi nila na pagkatapos na maitatag ang tindahang ito, sila, na naging responsable sa pagtatayo ng tindahan, ay biglang ipinadala upang magtayo ng isang lihim na daanan labing isang kilometro sa hilaga, at ang lihim na daanan na ito ay napunta sa ilalim ng lupa hanggang sa lalim na higit sa limampung metro. Dahil masyadong malalim, mahirap isagawa ang proyekto at maraming namatay. Kaya ang bagay na ito ay isang malaking bagay sa oras na iyon, at ang ilang mga tao sa engineering ay nagreklamo tungkol dito. Kakaiba daw ang secret passage doon, kung tutuusin, labing isang milya ang layo nito sa sikat na tindahan, at ang sikat na tindahan ay itinayo pa sa isang bundok, napaka-inconvenient talaga na pabalik-balik. So, some of those people speculated that there might have some treasure buried in the secret passage, but some people said na parang walang treasure na nakabaon doon, kasi after the underground reaches the position, although walang requirement na ipagpatuloy ang paghuhukay, but, but asked them to dig a deeper and bigger hole. Hindi ito mukhang isang nakabaon na kayamanan. I was quite curious about this at the time, but I didn't take it to heart. Now that I heard you mention where this bloodline is, naalala ko bigla. Kasi lahat sila nasa ilalim ng lupa at hindi ko alam kung kasali sila, kaya ako, nagsalita na lang. Matapos magsalita, tumingin si Shangguan Qinghai kay Chi Meng, at tumingin din si Shangguan Qingyan kay Chi Meng, gustong makita kung anong desisyon ang ginawa niya. Saglit na nag-alinlangan si Chi Meng at hindi agad nakasagot. Ang bagay na ito ay medyo kakaiba, ngunit syempre ang pinakamahalagang bagay ay talagang sila ay kasangkot sa bawat isa sa ilalim ng lupa. Sa makatuwid, malaki ang posibilidad na isa ito sa mga lugar kung saan umiiral ang bloodline.
Gayunpaman, ang lahat ng mga desisyon ay nasa kanyang mga kamay. Kung nagawang mali, maaari itong mangahulugan ng pag-aaksaya ng maraming oras at nawawala ang mga kritikal na pagkakataon. Siyempre, kung nakuha nila ito ng tama, mayroong isang kalamangan, iyon ay, matagumpay silang nakahanap ng isang lugar kung saan maaari nilang maantala ang sikat na tindahan, at lahat ng mga plano ay maaaring maging maayos. Anyway, pwede nating subukan ang lugar na ito. Nagdesisyon si Chimeng. Malinaw naman, hindi alam kung gaano katagal bago makahanap ng ibang tao sa oras na ito, kaya mas mabuting gamitin ang hindi tiyak na oras na ito para direktang i-target ang target, at least sa ganitong paraan, kung mahanap mo ang tamang lugar, hindi mabibigo ang aksyon. Ang isa pang punto ay naramdaman ni Chimeng na dapat mayroong ilang koneksyon sa pagitan ng dalawa. Pwede na kayong dalawa umalis dito. Alam ni Chimeng na kung ang mag-ama ay maiiwan sa kanya ng napakatagal, ang ilan sa kanyang mga katangian ay mas madaling matandaan. Sa pamamagitan ng pagkatapos ay magkakaroon ng higit pa at higit pang mga kapintasan, at ito ay tunay na oras upang pabayaan ang mga ito ng naaangkop. Ang dahilan kung bakit hindi niya pinatay ang mga ito dahil mas madaling patahimikin ang mga ito ay hindi dahil binigyan ng mukha ni Chimeng si Han Sanchen, at tiyak na hindi ito dahil sa kanyang kabaitan, hindi niya lang alam kung gaano kalapit ang relasyon ni Han Sanchen at nitong mga taong nasa harapan niya. Kung ordinaryong investor ka lang, mamamatay ka kung mamatay ka, at walang pakialam, pero natakot siya na baka masyadong malalim ang kontak. Kung alam ni Han Sanchen ang pag-iral ng mga taong ito at kahit na may mga interes na nakatali sa kanila, kung gayon kapag sila ay namatay, maraming bagay ang hindi na matatago. Kaya, ito ang dahilan kung bakit sila nabubuhay. Kami, gusto naming manatili at tulungan ka. Ayaw umalis ni Shangguan Qingyan, matapos ang kanyang mga salita, nakaramdam siya ng kaunting kahihiyan at nagmamadaling ipinaliwanag, ang lupain malapit sa sikat na tindahan, ang aming ama at anak na babae ay napakapamilyar na maaaring makatulong sa iyo na mahanap ang lokasyon ng mabilis. Oo, bagamat labing isang milya ito sa Hilaga, ang labing isang milya ay isang malaking lugar, kung tayo ay magsasama-sama, mas tumpak nating mahuhusgahan ang mga posibleng lokasyon batay sa ating pagkakakilala sa ilang nakapaligid na lupain, anong posisyon? Sabi din ni Shangguan Qinghai. Nang makitang hindi nagsalita si Chimeng, muling idinagdag ni Shangguan Qingyan, huwag kang mag-alala, ang layunin namin sa pagsunod sa iyo ay para lamang matulungan si Han Sanchen sa lalong madaling panahon. Tiyak na makakalimutan namin ang lahat tungkol sa pagkikita namin, at walang magbabanggit nito, pati na si Han Sanchen. Si Shangguan Qingyan ay talagang matalino at halos agad na alam ang ubod ng problema. Pagkatapos ng kanyang sinabi, si Chimeng ay nagpahinga ng husto sa kanyang pagbabantay at nagsimulang isaalang-alang ang katwiran ng kanyang mga salita.
Sa katunayan, magiging kapaki-pakinabang na dalhin sila sa iyo, at magiging mas madali para sa kanila na mahanap ang lokasyon ng sikretong daanan. Gayunpaman, nagpasya pa rin ang maingat na Chimeng na higpitin ang orasan para sa kanila. Sa totoo lang, gusto rin naming kumilos sa lalong madaling panahon, ngunit dahil napakaraming masalimuot na interes sa pagitan namin ni Han Sanchen, talagang nag-aalala kami. Gusto naming tulungan si Han Sanchen hindi dahil sa anumang emosyon, ngunit lahat tayo ay may parehong karaniwang kaaway, at ayaw nating mawalan ng kaaway na maaari nating labanan. Naiintindihan mo ba ang ibig kong sabihin? Agad na tumango si Shangguan Qingyan, huwag kang mag-alala, alam ko ang ibig mong sabihin, hindi pa kita nakilala. Sa katunayan, ang bagay na ito ay maaaring sanhi ng tulong ng mga tao mula sa Yetian City, o ang ibang mga kaaway mula sa mga sikat na tindahan ay maaaring magdulot ng gulo, okay lang ba iyon? Ngumiti ng mahina si Chimeng, bihira na ang kanyang sinabi ay napakamisteryoso, ngunit ang batang babae sa kanyang harapan ay maaaring maunawaan kung ano ang gusto niya sa isang iglap. Talagang sapat na mabuti. You are very smart, if I work with you, I believe nothing will go wrong. Well, importanteng mailigtas si Han Sanchen, kung huli na ang lahat, natatakot akong hindi na makatagal si Han Sanchen, isasama kita. Panipi, may darating. Ilang lalaking nakaitim ang agad na sumagot, oo. Ikaw na magsama sa kanilang dalawa, ang target is eleven miles north. Oo. Nang matapos siyang magsalita, ilang lalaking nakaitim ang humawak sa braso ng mag-ama ng Shangguan. Pagkatapos noon, biglang lumutang si Chimeng at nawala sa lugar sa susunod na segundo. The ghostly figure talaga ang nagpagulat sa mag-ama. Pero the next second, gumalaw din yung lalaking nakaitim na nakahawak sa kanila, and they realized how thrilling it was to experience this ghostly speed. Wow! Isang grupo ng mga tao ang nawala lahat, at makalipas ang sampung minuto, sa labing isang milya. Maya-maya dumating na ang grupo ng mga tao dito. Bagamat mayroon lamang Chimeng, pito o walong lalaking nakaitim, at ang mag-ama sa gitna ng lupa, talagang hindi mabilang na madilim na anino ang nakakubli sa kanilang paligid. Gayunpaman, ang misyon ng mga anino na ito ay maging maingat upang matiyak na ang lokasyon ng mga taong ito ay ganap na ligtas at hindi alam ng mga tagalabas ang sitwasyon. Sigurado ka bang dapat nasa paligid ito? Chi tanong mo. Tumingin sa paligid si Shangguan Qinghai at sa wakas ay tumango. Ang lupain sa hilaga ng sikat na tindahan ay napakasalimuot, napapaligiran ito ng mga bundok at ang panlabas na pader ng nasusunog na Bone City. At maraming undercurrents dito, na lubhang mapanganib. Gayunpaman, kung mas komplikado ang lupain, mas simple ang lugar, hindi bababa sa kumpara sa target na punto na hinahanap natin. Upang maghukay ng isang lihim na lagusan na kasing lalim ng limampung metro, hindi bababa sa nakapaligid na lupain ay dapat na medyo patag at tuyo.
Kung hindi, mahihirapan kang maghukay. Based on this, you can basically exclude mountains and foothills, because there are too many dark rocks there that can easily block excavation. Ang mga lugar na may undercurrents at medyo mahalumigmig na mga kondisyon ay karaniwang maiiwasan dahil ang lupa sa ilalim ay medyo mahalumigmig, bagamat madali itong hukayin. Hindi ito nakakatulong sa pagbuo ng mga lagusan. Pagkatapos ng paulit-ulit na pag-iisip tungkol dito, naging malinaw na ang mga medyo tuyo ngunit medyo patag na lugar lamang ang pinakamagandang lugar para magtayo ng mga lagusan. Ang aming kasalukuyang lugar ay katumbas ng isang maliit na palanggana na matatagpuan sa bundok. Sa makatuwid, kung ang isang normal na tao ay gustong pumili, pinakamahusay na maghukay sa gitna ng palanggana. Tsaka hindi naman kalakihan ang palanggana kaya madaling itago. Tumango si Chimeng, karaniwang sumasang-ayon sa opinyon ni Shangguan Qinghai, dumating siya sa kasalukuyang lokasyon at pinagmasdan ang nakapalibot na lupain. Kung siya yon, maghuhukay siya ng lagusan dito. Gusto mo bang maghukay? Tumingin si Shangguan Qinghai kay Chimeng. Hindi nagsalita si Chimeng, sinulyapan niya ang ilan sa kanyang mga nasasakupan, ilang lalaking nakaitim ang agad na nagpaalam sa mag-ama na umalis. Pagkatapos nito, bawat isa ay naglabas ng isang sinag ng enerhiya mula sa kanilang mga kamay at direktang hinampas ito sa lupa. Ang enerhiya ay mabilis na tinakpan ang lupa ng direkta, at pagkatapos ang enerhiya ay naging isang gatas na puting batis at ganap na kumalat sa lupa. Mabilis na nagscan ang mga mata ni Chimeng sa itaas, at pagkaraan ng ilang sandali, nahulog ang kanyang mga mata sa isang lugar na hindi kalayuan. Doon, ang parang gatas na puting enerhiya ay kitang-kitang nawalan ng kulay. Bahagyang gumalaw ang mga paa ni Chimeng at direktang lumipad, ang grupo ng mga lalaking nakaitim ay nakolekta din ang kanilang enerhiya sa oras at sumunod na malapit. Sumunod din ang mag-ama, ngunit tila walang ibang kakaibang lugar sa lupa matapos mawala ang maputing gatas na enerhiya. Dito, ito ay isang pangkaraniwang parang, ang damo ay mahaba at malago, at ang lupa ay medyo patag, parang hindi naman authentic entrance. Miss, ikaw, dot may hinala ka ba na ito ang pasukan? Nagdududang tanong ni Shangguan Qinghai, pero parang hindi. Ang kulay ng hinukay na lupa ay likas na naiiba sa iba pang mga lugar, ngunit iyon ay ilang dekada na ang nakalipas, sa madaling salita, pagkatapos ng mga taon ng pagbibinyag, kahit na ito ang kaso, ito ay dapat na halos ganap na asimilasyon. Maliban na lang kung may bumaba sa lagusan at muling nagbukas, saka lang natin makikita ang bagong bukas na lupain. Ngunit sa lugar na ito, ang lupa ay matibay at ang damo ay matigas, hindi katulad ng mga lugar na nabalisan nitong mga nakaraang taon.
Hindi ito hinala, dito lang. Mariing sinabi ni Chimeng, ito ay isang kakaibang lihim na pamamaraan natin, dati, ang kulay dito ay abnormal, ibig sabihin ay iba ang atmosfera sa ibaba sa ibang lugar. Panipi, maliban kung may sadyang nagbaon ng malaking bato sa ilalim upang guluhin ang ating pananaw. Ang lihim na pamamaraang ito ay halos makakakita ng density ng lupa sa ilalim ng lupa, at ang lalim ng pagtuklas ay napakalalim. Kung bakit may ganoong pamamaraan, ito ay inilalapat sa ganoong lugar. Ito ay talagang napakasimple, ito ay lamang ng kapalaran. Sa daan, makikita ni Lu Roxen kung ano ang nasa tindahan ni Han Sanchen ng napakalinaw, sa makatuwid, upang harapin si Han Sanchen na nagtatago sa lupa tulad ng dati, gagamit siya ng malaswang paraan ng pagtatago ng aklat ng walong Desolations. Nagpadala si Lu Roxen ng mga tao upang pag-aralan ang pamamaraang ito ng maaga. Ang resulta, hindi pa nagagamit ni Han Sanchen, pero ngayon ay nagamit na niya ito ng hindi sinasadya dahil naghahanap siya ng lagusan. Hukayin mo ako, si Chimeng ang nag-utos.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!